Gatasan natin si Diwata habang sikat pa. Milyon-milyon ang kikitain nyo dyan.
Ayan, ayan na.
Tapos magtitipid pa kayo sa tirahan, mag-rent na kayo dyan malapit.
Ang daming nagalit na small vlogger.
Bakit nagagalit?
Hindi totoo yan.
Inuuna kasi ni Diwata yung ano eh, big time vlogger kaysa sa mga maliliit na vlogger.
Mas inuuna niya na yung mga sikat, si Diwata.
Oo, hindi pinapansin yung mga small vlogger.
Diwata, mali ka dun.
Mali talaga yung boss.
Mali ka dun.
Ano ba masasabi niyo dito?
Ang masasabi ko dyan sa issue na yan, nabalita na ba yan? Parang nag-trending ba yan ganyan?
Oo, na news to, na news.
Na-news talaga yan?
Oo.
Ngayon, ang masasabi ko sa ganyan, Diwata, mali yung ginagawa mo.
Mali yung ginagawa mo.
Ah, mali talaga, boss.
Bakit mo inuuna yung mga malalaking vlogger? Unahin mo yung mga small vlogger, yung mga nasa paligid mo.
Oo. Oo, dapat talaga.
Yung mga buraot na vlogger, mga alagad ko yan eh. Kasi Diwata, pinapunta ko sila dyan sa paresan mo para
Hindi totoo yan.
Oo, boss.
araw-araw ka nilang i-vlog. Para malaki ang kita nila.
Tama, tama, tama.
Para puro million views. Kasi kung mapapansin mo, pag nag-upload ng iba yan, walang views eh.
Ay, oo.
Kaya kailangan si Diwata ang i-vlog nila.
Para mas maraming views.
Oo, kaya mapapayo ko sa'yo, Diwata, pansinin mo yung mga small vlogger na yan.
Dapat talaga sila ang unahin muna.
Pansinin mo, Diwata, kasi mga buraot yan eh.
Oo.
Ang sabi ko dito sa mga small vlogger, i-vlog nyo ng i-vlog si Diwata.
Oo, boss, oo, boss. Ay, kaya pala.
Malaki ang kikitain natin dyan, pero wag nyo bibigyan si Diwata ng kita nyo. Sinabi ko yun, wag nyo bibigyan si Diwata ng kita nyo.
Kaya pala eh.
Araw-araw, di ba?
Oo, ang dami na.
Sabi nung isa kasi, eh paano yan?
Oo, boss, oo, boss.
Paano yan? Haring Bangis, boss, eh, ang layo ng tirahan namin eh. Sa ano pa kami? Probinsya pa kami. Ang sabi ko ganito, alam nyo, malaki ang kikitain nyo dyan kay Diwata.
Oo, dinayo, dinadayo.
Milyon-milyon ang kikitain nyo dyan.
Ayan, ayan na.
Tapos magtitipid pa kayo sa tirahan, mag-rent na kayo dyan malapit.
Ay, kaya pala ang daming tao nagre-rent doon.
Oo, may mga, di ba, may mga apartment doon.
Oo, oo.
Sabi ko, mag-rent na kayo dyan. Tapos pagkagising nyo sa umaga, puntahan nyo na agad si Diwata, i-vlog nyo lahat.
Vlog nyo lahat.
Ayun, yung pala yun.
Oo.
Kaya pala.
Kaya mapapansin mo.
Oo.
Mapapansin mo sa mga vlogger, naglakad si Diwata.
Oo.
Yun, isang vlog na yun, naglakad.
Lakad. May vlog na yun. Oo, nakita ko yun eh.
Oo. Nag-chop-chop si Diwata ng manok.
Naku, nakita ko rin yun. Nakita ko yun.
Vlog din yun.
Oo.
Naghugas ng kamay si Diwata. Ang dami. Sabi ko, ganito gawin nyo.
Ang dami, boss.
Basta lahat ng movement ni Diwata. Kasi pag walang Diwata sa caption nyo, walang manonood sa inyo.
Kaya pala.
Kaya ako nagturo doon. Kaya
Kaya pala yung ano.
Hindi totoo yan.
sobrang dami nila, di ba? Doon na sila tumitira, di ba?
Oo, oo, boss.
Mga buraot yung mga yan.
Oo, boss. Naku.
Tinuruan ko mamburaot yan.
Kayo pala nagturo doon. Kaya pala.
Sabi ko, sige, punta kayo dyan. I-vlog nyo ng i-vlog. Lalo na pag in-interview mo yan si Diwata, sabi ko, pilitin mo pumasok ka dyan.
Oo, oo.
Interviewin mo talaga si Diwata kung ano masasabi niya. Magpapa-interview yan kasi si Diwata walang alam sa social media yan. Hindi niya alam yung kinikita natin. Sabi ko ganun.
Ay, tama, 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 tama.
Kaya si Diwata, magsasabi yan. Okay lang sa akin yun, i-vlog niyo ako kasi hindi niya alam.
Oo.
O kasi hindi niya alam.
Huwag ka maingay ha.
Hindi niya alam na ano.
Hindi niya alam yung kitaan.
Oo, hindi alam.
Ang kinikita namin dito, milyon-milyon.
Ay, hindi niya alam ni Diwata yun.
Tapos si Diwata, yung pares niya, kinikita lang yan sa isang buwan. Siguro mga 50 mil. Ganun, oo.
Oo, boss, oo, boss, oo, boss.
Tapos yung mga vlogger na nagbablog sa kanya, milyon-milyon.
Oo, oo, oo.
Sabi ko, huwag niyo bibigyan si Diwata, buraot tayo eh.
Ang dami nanonood, siyempre. Eh, Diwata yun eh.
Oo, buraot tayo. Sabi ko ganun. Sana mapanood ni Diwata to.
Oo, oo, oo.
Diwata, pansinin mo yung maliliit na vlogger. Sabi ko, gatasan natin si Diwata habang sikat pa.
Pigain na ng pigain dapat yan.
Kasi pag wala na si Diwata, pag nalaos na si Diwata, talagang wala na tayong views.
Wala, wala na. Oo, oo.
Ngayon, itong mga small vlogger na to, Kawawa naman. Habang sikat ka pa, Diwata, pansinin mo sila ng pansinin.
Oo, tama, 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 tama.
Oh, kasi ang mga small vlogger na yan, walang utak yan eh.
Tama.
Wala.
Wala, wala, ay, wala, wala ko boss.
Mga bugok. Oo, mga bugok yan mga yan.
Ay, mga bugok.
Alam mo ba kung bakit ko nasabi mga bugok?
Ah.
Kasi wala silang alam sa ibang content kundi si Diwata. Kasi pag nakita si Diwata sa video, mataas na yung views.
Okay.
So, hindi ka na mag-iisip eh.
Eh, ikaw, boss, kailan ka punta dun?
Ako?
Oo, kay Diwata.
Siguro pag ano na, pumupunta na natin next week, buburautin ko siya.
Ano ba?
Papakita ko sa mga small vlogger na yan kung paano mamburaot ang isang leader nila. Ako leader nila eh.
Ayun, ayan, gusto ko.
Hindi pa sila masyadong magaling eh.
Pero hindi tayo bibili.
Ha?
Hindi tayo bibili, magbablog lang.
Bibili tayo pero hindi tayo magbabayad.
Ay, boss ah.
Oh, pwede rin naman tayo magbayad eh. Pero siyempre, pag pumunta tayo doon, siguro mga 6 na content na.
Oo.
100 pesos mo, 6 na content na yon.
Ay, isang alang, isang bilihan lang, no?
Tapos, oo, isang bilihan lang. Tapos, kikitain natin doon siguro mga 1 million na yon.
Ay po.
Wala tayong ibibigay.
Wala, wala, wala tayong bibigay.
Bibili lang tayo ng 100 pesos niya. Ang tubo ni Diwata doon sa 100 pesos, 10 piso lang. So, ayan, sa maliliit na vloggers, sa mga alagad ko, tuloy-tuloy nyo lang.
Boss ah.
Puro Diwata lang content natin. Huwag tayo magko-content ng iba.
Oo. Diwata lang talaga.
Basta Diwata lang, buburautin natin, gagatasan natin si Diwata hanggang maubos siya na maubos, hanggang hindi na siya sumikat, hanggang wala nang Diwata. Ito, lahat po ng mga vlogger, small ka man o big vlogger ka dito, puntahan natin si Diwata dahil siya ang gatas natin. Siya ang pinakagatas ng lahat ng vlogger. Sinasamba natin si Diwata.